Video reaction ni Angelica Panganiban sa kanilang wedding gift, viral. Pinatawa ni Angelica Panganiban, isang kilalang aktres, ang kanyang mga tagahanga at tagasunod sa kanyang kamakailang post. Sa Instagram, nag-upload si Angelica ng video reaction nila ni Greg Homan sa kanilang wedding gift. Sa bandang huli, ipinakita ang hilaw na tapat na reaksyon ng mag-asawa sa regalong Monopoly na ikinatuwa ng mga netizens. Aside from this, mas maraming netizens ang natawa nang mabasa nila ang nakakatawang caption ni Angelica tungkol sa kanyang reaksyon. Linggo, April 28, kinuha ni Angelica ang kanyang Instagram page para mag-upload ng video ng raw at honest na reaksyon nila ni Greg at ang kanilang wedding gift. Sa viral video na ngayon, makikitang nagtakip sina Angelica at Greg sa mukha ng isa't isa habang inihanda ng lalaking nasa background ang kanilang wedding gift para sa kanila. Sa kalaunan, tumigil ang mag-asawa sa pagtatakip ng kanilang mga mukha at tumingin sa Monopoly set ng kanilang natanggap na tinatawag na The Humans Edition na makikita sa video. Iyong pagkaka-oh my God, akala mo Ateneo ako nakapag-aral eh. Thanks, Con Homan and Cousins, for this gift, galing nyo, Angelica wrote. Si Angelica Charlson, mas kilala bilang Angelica Panganiban, ay isang Pinay na aktres na may angkan sa Amerika. Nagsimula siyang umarte sa edad na 6 at unang lumabas sa serye sa TV, Love Note. Ipinanganak si Angge noong Nobyembre 4, 1986 sa Patriatas, Quezon City, Philippines. Walang duda na mapatunayan ni Angelica ang kanyang sarili bilang isang kilalang figure the Philippines entertainment industry. Previously reported, Angelica Panganiban pinned a wonderful post of Glaiza de Castro. Noong Miyerkules, April 26, nag-upload si Angelica ng collage na nagtatampo kay Glaiza. Pagkatapos ay sumulat siya ng isang emotional na post na nagpapahalaga para sa kanyang matron of honor. Ayon kay Angelica, palagi niyang pipiliin si Glaiza na maging matalik na kaibigan. Samantala, nag-update kamakailan si Angelica Panganiban ng kanyang official Instagram page sa photo sharing app. Nag-post si Angelica ng ilang video na kuha niya kasama ang kanyang anak na babae. Sa mga viral videos, makikitang kinukulit ng paulit-ulit ni Angelica si Baby Ben. Ito, bilang kapalit ay nagpainit ng puso ng hindi mabilang ng mga netizens sa social media.